One Direction members, nagkaisa upang magbigay-pugay sa libing ni Liam Payne. Inihatid na sa huling hantungan ang dating miyembro ng One Direction, na si Liam Payne noong Miyerkules ng umaga, Nobyembre dalawampu, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Buckinghamshire, England. Dumalo ang pamilya, mga kaibigan, at fans upang magbigay-pugay sa kanya sa isang emosyonal na seremonya. Ang kanyang pagpanaw ay paalala sa kahalagahan ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay. Ano ang mararamdaman mo kung saksi ka sa ganitong pangyayari? Nagtipon ang lahat ng miyembro ng One Direction, Harry Styles, Louis Tomlinson, Niall Horan, at Zayn Malik, para sa libing ni Liam. Ito ang unang pagkakataon na nagkita-kita sila sa loob ng siyam na taon mula nang mabuwag ang banda noong dalawang libo at labinlima. Nagdala ito ng halo-halong emosyon para sa mga tagahanga na nasiyahan sa muling pagsasama, ngunit nalungkot dahil sa dahilan nito. Ano ang kahulugan ng muling pagsasamang ito para sa iyo bilang tagahanga ng One Direction? Ang biglaang pagpanaw ni Liam noong Oktubre labing-anim na ay ikinagulat ng buong mundo. Nahulog siya mula sa ikatlong palapag ng isang hotel sa Buenos Aires, Argentina. Ang trahedyang ito ay nag-iwan ng maraming tanong at nagbigay ng matinding lungkot sa kanyang mga tagahanga. Anong mga aral ang maaaring makuha mula sa masaklap na pangyayaring ito? Kinumpirma sa mga ulat na aksidente ang pagkamatay ni Liam at pinabulaanan ang mga haka-hakang sinadya niya ito. Bagamat bahagyang nakagaan ito sa damdamin ng mga tagahanga, hindi nito nawala ang sakit ng kanyang pagkawala. Ang kanyang kwento ay paalala sa kahalagahan ng pagiging maingat sa paghusga sa mga ganitong sitwasyon. Bakit sa tingin mo ay madalas mabilis humusga ang mga tao sa ganitong mga insidente? Sa isinagawang autopsy, natuklasang nasa impluwensya ng droga at alak si Liam noong mangyari ang aksidente. Inilantad nito ang mga hirap na dinanas niya sa kanyang personal na buhay at nagbigay diin sa panganib ng substance abuse. Ang kanyang kwento ay isang paalala na kailangang bigyan ng suporta at pang-unawa ang mga dumadaan sa parehong pagsubok. Paano natin masusuportahan ang mga taong nakakaranas ng ganitong hamon?